Hello guys, good evening sa ating lahat. At meron naman po tayong board dito guys na P O error guys, na pinakita yung ano guys, ang pinalitan ko ito guys, oh. Ito yung pinalitan ko. Ah, ito guys, oh. Yan, resistor guys. Dito nakakabit yan, malapit sa I P M. <clears throat> Uh, hindi naman lahat ng P O guys dito nanggagaling. Mayroon din, marami yan guys ang i-check. At natsambahan guys, uh, ito guys, uh, <clears throat> napalitan ko na at naayos ko na to. Hindi ko na pinakita sa live guys kasi isa lang ang cellphone ko. Nag-live ako sa Facebook para makita ng ating mga kapwa technician na uh, sana'y man natutunan. Ito guys, oh. Tingnan ko guys ha. Oh. P O to guys. P O error. Ayan guys, oh. Oh. Mandar na siya, oh. Okay na siya guys. Okay na siya. Okay na siya. Ayan, oh. Yan. Yan, okay na guys. Short video lang tayo guys. Salamat sa Diyos guys. Ingat tayong lahat. Isang mapayapang gabi sa ating lahat. Salamat sa Diyos. Paki-subscribe naman guys yung aking channel para sa iba pang mga videos. Salamat guys. Okay. P O error to guys. P O. Tayin ko na guys. Yun.